Training lang kami dito.
Ha? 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 Kaya mag-comment sa video ko, ah. Ha? Kaya mag-comment sa video ko, ah. Ah, grabe ka mag-comment sa video ko, ah. Sino ka ba? Yabang-yabang mo, ah. Ha? Mamangas ka.
Balot, balot. Yan.
Pre, pre, pre.
Yan.
Parang kilala kita.
Oh.
Ito, bakit grabe ka mag-comment sa video ko? Kilala mo to?
Training lang kami dito.
Ha? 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 Kaya mag-comment sa video ko, ah. Ha? Kaya mag-comment sa video ko, ah. Ah, grabe ka mag-comment sa video ko, ah. Sino ka ba? Yabang-yabang mo, ah.
Punta ko lang si Julius dito. Bakit?
Ba't nandito ka? Maangas ka? Ha? Maangas ka?
Wala ka rin maglaro. Wag lang kayo. Wala kayo dito, pare.
Masyado ka nga mayabang, ah. Ba't nandito ka sa, ano ko, sa lugar namin? Yabang-yabang mo social media. Ngayon tayo magsuntukan. Di ba sa'yo mo suntukan tayo, nagko-comment ka, suntukan? Huwag tayo sa ring, ba't magre-ring pa tayo? Dito na. Dito na.
Dito na.
Dito na, bakit magre-ring pa? Ha? Dito na. Dito na, dito na. Bakit magre-ring pa? Ah, video, pre, lapit ka nga, pre. Video mo nga kung sira ko lang to. Video mo nga to. Video mo to. Dadayo tayo sa gym namin eh. Alam mo, pre, dapat, pre, huwag kang mayabang social media.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Mayabang masyado social media eh.
Ano kasi nag-training, di ba?
Dadayo ka ba sa gym namin, ha?
Ako ni Julius.
Anong, Wala akong pakialam, di ko kilala kung sino yan.
Training kami dito.
Sino ba yan? Dapat, di ba sabi mo suntukan? Suntukan tayo.
Huwag ka magalit sa akin sa social media.
Oh. Sabi mo suntukan sa social media. Basher ka eh. Ikaw masyado kang basher eh. Alam mo, ayusin mo. Pre, dito ka, pre, para makita mo. Dito, dito.
Kung gusto niyo, Sa labas.
Video mo, video mo, video mo. Wala na, schedule.
Suntukan ko sa
Suntukan na lang tayo sa drum.
Schedule tayo.
Schedule pa. Ayoko ng sparring, hindi ako boxer, pero lumalaban ako. Alam mo, pre, yung ano, pre, yung ano? Kita mo, pre.
Oo, babata nyo.
Dali. Dali.
Ikaw, pre, mano ka dito, maayos ka na rito, ah. Dadayo ka pa sa gym namin, ah.
Tama na yan.
Alam mo, pre, wag mo, tanggalin mo yung angas mo, ah.
Coach, pasensya na, coach, kasi Pumunta dito, hindi namin alam pupunta.
Tanggalin mo yung angas mo, ah.
Wala nakampihan kung
Pre, alam mo, pre, masyadong ano sa akin to eh. Masyadong mainit sa akin to eh.
Di ko alam na pupunta pa rin dito.
Masyado ka eh.
Kaya ako, di, may respeto akong tao. Close yan.
Coach, paalis mo yan dito, coach. Dapat ayusin mo, pre. Pupunta-punta ka rito, tapos ano, angasan mo ako, ah.
Ah, pasensya na, coach. Pasensya na, coach.
Huwag mo kasing ano, huwag mo daanin sa laki-laki ng katawan mo, ah. Ikaw natatakot sa'yo. Iset natin. Sa ano, sa Philippine Arena, gusto mo?
Di, sorry, sorry, Lods.
Eh, nag-away kami dito. Eh, sabi mo sa Paison tayo.
Lods, may tama ka, Lods. Pre, coach, may tama ka sa laki.
May tama ka pala na.
Eh, sparring kanina.
Ah, ayusin mo yung
Coach, magano ka na, coach, ng gamit mo, coach, coach. Coach, yung mga gamit mo, coach, ano mo na, baka bumalik yun. Sira ulo pa naman yun.
Eh, wala eh.
Alam mo, maraming, maraming ano dito yun. Coach, ano, Lods, Lods.
Kasi hindi rin sa atin.
Lods, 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 ano mo na, Lods, ihatid mo si coach. Kasi ano, maraming backup dito yun, baka balikan ka nun. Medyo may pagka, ano pa yun. Eh, ano mo na, i-ready mo na ang gamit ko, coach. Coach, ano ka na, coach?
Sira ulo yun eh.
Sa sunod na lang, coach. Pag ano, ibaba na namin dito yun, ibaba na namin dito.
Hindi na ako babalik dito.
Oh, sige na, coach, sige na, coach. Ingat ka, coach.
Ano, bihis lang ako.
Oh, sige, coach, ingat ka, coach. Ingat.